So, hello, hello guys. Good afternoon. Good day to all everybody. So, welcome back sa ating channel. So, this is Sali Vlog. So, nandito kami ngayon sa forestry, guys. So, nandito ko sa bahay namin. So, yan, may malaking puno dyan. Mula dito, guys. Hanggang dito, bahay namin yan. Kasama kay mister ko, ayan. Parating na yung kotse namin na pula. So, yan guys, tingnan niyo yung malaking puno na kamansi siguro to, guys. Sobrang laki na eh. Matagal na tong tinanim ko noon. Ayun, oh, sobrang bibigay siya ng lilim dito. So, yun. Ito yung nakatira dito guys, yung pamangkin ng mister ko. Siguro tulog sila. Kaya dito lang muna tayo sa labas mag-vlog. So, yan guys, may ihawan dito. Yan, may gripo doon. May hose. So, dyan naglalaban yung mga pamangkin ng mister ko. Yan, yan, may mga tanim din sila. Meron din silang motor dyan. So, bali dalawang ano yan guys, dalawang bahay namin, isang maliit doon. At isang malaki dito. So, yan. Ano yan, love ko? So, mamaya na tayo guys magpatuloy ng vlog.